Hingal na hingal si Luis nang marating niya ang kanilang bahay kubo. Dali-dali niyang isinara ang pinto, siniguradong nakalock ito. Nanginginig siya, pinagpapawisan kahit malamig ang gabi. Tahimik. Nanlaki ang mga mata niya. May tunog mula sa bintana. Dahan-dahan niyang iniangat ang tingin. May malaking anino sa labas ng bahay. May pulang mata na nakatingin sa kanya mula sa kadiliman. Muli, naamoy niya ang usok ng tabako at isang malalim na tinig ang bumulong.
Hindi mo matatakasan.
Napaatras si Luis. Mas lumakas ang mga bulong.
Luis, sumama sa akin.
Napapikit siya. Tinakpan ang kanyang tainga. Hindi, hindi totoo to. Mas lumakas ang halakhak. Nagsimula nang lumabo ang paningin ni Luis. Naghahalo ang usok at kadiliman. Hanggang sa may bumagsak na katahimikan. Pagdilat niya, wala na ang anino. Wala na rin ang amoy ng sigarilyo. Tahimik na ulit ang paligid.